Okay, dyan. Ayan, ito mga sir, mayroon tayong isang unit na gagawin ng Honda Click 150 na version 2. Tumirik na lang ito bigla. At 1 month pa lang nung pinagawa ito mga sir. Okay na yan. Hindi na, malaki ng... Okay, start muna natin kasi tumirik to. At kinukode niya pa dahil nawala na yung remote niya. Pinipindot niya pa doon. Ganun naman talaga kapag ka nasa inyo yung code at nawala yung remote, ayan, pwede nyo siyang input. Through pindot-pindot lang ng push start. Okay, tapos na siya nag-input. Ayan, testing natin. Wala naman siyang check engine naka-indicate. Ayan, walang check engine at ang kilometer. Ayan, malaki na rin. 128,000 na. Okay, tapos, ayan, tanggal na yung panggilid niya kasi na-chinik niya na rin. At nagdi-DIY din tong si sir. Okay. Kung mapapansin nyo, walang pressure. Okay. Tama na. Tapos, ano muna. Up. Tingnan niya. Dapat ito mayroon pa rin siyang kapit. Ayan. Hindi nyo siya basta-basta mapapaikot ng dire-diretso ng kinakamay lang. Dapat ito may laban pa rin. At ganito yung mga ginagawa din para malaman nyo kung talagang lost compression yung makina. At ito nga, na-confirm nga natin na kaya mong paikutin kahit ganun-ganun mo lang, kaya mong paikutin ng dire-diretso. Ibig sabihin, yung motor ni sir, kaya tumirik to, lost compression. Wala naman check engine. At meron ding isa, pag nalulubak, yung fuel pump. Pero, i-on mo nga. Yan, malakas naman yung vibration. Kapag in-on mo, tapos hinawakan mo dito, malakas naman yung vibration ng clearance niya. Ibig sabihin, malakas bumuga ng gas. Ibig sabihin, nasa makina yung problema nito. Check natin, tanggalin natin yung upuan niya. Okay, tanggalin na natin yung upuan niya mga sir. Tapos, yung dito, una nyo pupuntirihin kagad para malaman nyo kung lost compression talaga. Tignan nyo yung spark plug. Yun yung unang gagawin niyo. Tapos tanggalin nyo o i-check nyo yung spark plug. Tapos ibara nyo yung daliri nyo para makita nyo kung lost compression ba talaga yung makina or baka may problema lang yung spark plug. Okay, tingnan natin. Oh, gumagalaw na yan. Uy.
No, luwag.
Okay, maluwag yung spark plug mo. Kaya walang kalaban-laban yung pressure.
<laughs> Kaya napaka-importante na ano, dapat na nache-check. Lost thread yata. Gamitin mo ng ano, yung tools. Yan, tama lang.
Sa napapanood ko lang yung ito.
Yan, yan.
Tapos, yung ano lang.
Kaya sari-sari din na ano, sari-sari din yung problema. Hindi porkit nalubak ka, fuel pump agad. Brace. Yan, maluwag yung kanyang spark plug. Ito yung dahilan. Kung mapapansin niyo yung kung ito.
Yun ang mahirap din pag once na bumara yung ano, nahulog na yung ano.
Nawala na yung firing pin niya dito.
Ay, nasa loob.
Ah, hindi siya brace.
Kaya try nga natin.
Toyota to eh. Ito yung merong isang beses na nagsasabi sa akin daw na gamitin ko daw itong ano, itong Toyota. O, ito mga sir, yung nagko-comment sa akin na nagsasabi ng spark plug na maganda yung Toyota. Ah, Toyota to. Punasan mo nga muna. Eh, punasan mo muna yun. Ito oh. Toyota. Toyota. Yan. Nasira agad oh. Wala na yung bakal dito, yung pin. Ang mahirap nito, yung pin niya, nalaglag doon sa loob. Isa rin po yan na nagpapa-loose compression nung, o di kaya yung ano, bubuka. Yung valvula. Isa rin po yun. Kung sakali, sige, mag-test ka ng isang spark plug. Yan, test tayo ng isang spark plug, yung stock pa rin. Kaya para sa akin, mas gugustuhin ko yung stock na spark plug. Masasabi mong pangmatagalan mong gamitin. Kasi kung stock lang din naman yung motor mo, hindi naman kailangan mag aftermarket pa na ano. May mga aftermarket din na ano, yung mga talagang totaling ano na, subok na. Pero pag di pa subok, kahit wag niyo munang subukan yun. Pero yung stock, ayan, asahan nyo, tumatagal talaga yan. Kaya balik natin, tapos check natin. Zero. Wala yung pin, oh. Okay, testing mo. Mayroon pang problema. Ayaw pa rin. Ibig sabihin, nag-loose compression tong motor ni sir, maaari yung valvula or yung piston. Yan kasi yung mga kuwan, isa sa dahilan. Okay, check natin. Eh, check mo nga daw, baka may mag-comment na pump lang yung problema. I-check mo muna. Gamitin mo yung ano, yung pang-test. Ayan, test natin mga sir, ah. Okay, test natin. Tignan natin. Ayan, i-on ko yung ignition. Ayan, oh. 40.
Ibig sabihin, goods yan. Meron mga naging video na ako niyan na 20 nga lang yung kanyang ano, yung PSI. Matic, hindi siya mag-start. Ito, nagpo 40. Yan, ibig sabihin, goods yan mga sir, ha? No problem yan. 41 pa nga yan, oh. Kaya ibig sabihin, problema, makina, nasira dahil sa spark plug. Natanggal yung pin. Pero, tanggal. Yung tanggal na yan, yan yung kumalang, maaaring si valvula, si exhaust or si kaya, o di kaya si intake. Malamang si exhaust yan. O di kaya yung piston. Kaya matic top overhaul ito mga sir. Ito, kinakalas na natin mga sir, ha. Tapos, ayan, tagal na rin yung cover. Parang magic yung one. Yung rocker arm, ito, ang laki oh. Kapag kaganyan, yan na yung sinyalis na yung valvula bumaluktot. Si exhaust lagi ang naradali. Yan oh, laki nito. Yan, nadali sa ano, nadali sa spark plug. Ang masakit pa, kagaling lang sa gastos kasi galing sa ano to mga sir, sa sikat na vlogger to. At sila nga din yung naglagay nito. Ayun nga, dali yung ano. Sige, pagwalay muna natin para may pakita ko sa inyo yung piece and damage. Sana hindi nadamay yung block. Okay, tanggalin na natin.
Kaya hindi napanood ko yung sa
Nilagyan ng sealant to. Yan dito yung nilagyan ng sealant. Kaya isa rin sa problema ni sir yung nag-overheat din. Ito yung mga senyalis. Tanggalin mo yung kon.
Tapos kuha ka ng gas bumuk.
Ito oh. Ayan. Yan. Yan yung senyalis ng overheat. Tapos ito. Umangat. Ngayon para makita natin kasi hindi klaro sa camera. Maglagay tayo ng ano ng gasolina. I-check mo yung ano ah, yung kunya. Kung may gasgas o wala. Sana nga walang gasgas para hindi mapano kasi kapapalit lang yata yan. Makikita ko medyo ano pa, mabago lang yung ano block. Check natin. Kakatop over lang to. 1 month lang yung nakakalipas doon sa sikat na vlogger.
Punasan mo muna ng gasolina para makita. Bago lang yan. Yung piston. Hindi maluwag yung ano. Sobrang ng carbon to. Sa loob ng isang buwan.
Ito ba yung page ni JMK? Yan yun?
Saka ano, mali yung pagkaka-arrange nung ano.
Kita ko sa YouTube na
Mali yung pagkaka-arrange nung ano, ng ring. Halos magkatabi na. Ito, ayan. I-zoom ko. Ito, oh. Ayun, ito yung gap. Gap. Magkatapat. Dapat ano yan, hindi po dapat yung magkatabi. Ginagawa ko dyan, dito yung isa, at yung isa naman dito sa baba. Dito. Dito isa, yung isa naman dito. Tapos yung oil ring, kabilaan naman. Oh, aftermarket din yung ano, valve seal. Yan, gagawin natin dyan mga sir, hahasain natin yan para mawala yung singaw. Tingnan mo nga yan. Tanggalin mo. Ito yung nagkaroon ng problema. Sige, grinding ko pa yan. Tanggal yung ano. Ito mga sa <laughs> kakaiba to. Sige. Tapos, check mo yung piston niya kung may mga damage pisa pa yan. Aftermarket pala yung kanyang ginamit na piston. Pati yung block, aftermarket din. Pero gusto naman gamitin yan, basta wag lang pabayaan sa langis. Nag-loose compression dahil ano, dahil sa spark plug. Re-regrinding ko muna natin, tapos lilihain natin yan sa flat na flat. Salamin natin babanatan yan. Tapos yung gasket, papalitan natin yan. Dapat bago lagi. Tara mga sir, nalinisan na natin, na-regrinding compound rin natin. Malinis na yung cylinder head, nilihan natin dun sa salamin, ginamit natin. Tapos ito naman yung block, malinis na rin, pati yung piston, nalinisan na rin natin. At syempre, original gasket yung ating ginamit. Dowel, huwag nyo kakalimutan. Tapos lalagyan na natin yung sprocket cam para mailagay na natin yung cylinder head at mapaandar na rin natin.
Ito na mga sir, ibalik na natin lahat-lahat na. Ayan na, kulang na lang yung nandito. Tapos, ayan, lalagyan natin ng coolant para matesting na natin. At mapaandar na rin natin. Medyo shortcut na lang yung naging video natin para hindi na mas mahaba. Kasi yun din po yung pinaka-point din natin. Yung magawa na dahil dun sa sparkplug na dahilan na natanggal doon, nag-loose compression, yung valvula. Buti nga lang, hindi nadamay yung block.
Mga ito nga pa man. Mga mo
Okay, paandarin nyo mga saglit. Kasi nyo mga saglit. Okay, ayan, umandar na. Kaso mayroon siyang sounds dahil dun sa panggilid niya. Tunog ng belt niya.
Oo, teka.
Okay, lagyan natin ng coolant kasi hindi natin pwedeng paandarin ng matagal.
Kita ganyan na yan kasi. Ganyan na yan. Ikukulit lang natin.
Okay, ito na mga sir, maandar na siya. Nalagyan natin ng ano, na-break natin yung panggilid. Ayan. Smooth na smooth na. Maandar na. Tapos, diagnose. Tapos, balik natin yung upuan. At okay na. Okay, bali diagnose natin. Tapos, balik natin yung upuan. Ayan, mula na. Ito na mga sir, balik na natin lahat ha. Upuan-upuan. Tapos, na-reset na rin natin. Upuan, saka dito. Ayan, goods na goods na. Maandar na. At makauwi na rin si sir. Ayan, kung sakaling same kayo na naging problema nito mga sir, ayan, meron na kayong idea. Ang gastos nito, wala pang 3,000. All in na. Ayan, hanggang dito na lang yung ating video mga sir. At thank you very much. Like and share, pakipollow na lang po mga sir sa aking Facebook page. JMK Motovlog. Ayan, yung ating Facebook page. PM nyo ako doon para ma-replyan ko kayo lagi.